Si Gracia ay laking Maynila. Matagal na mula nang huli itong umuwi sa kanilang probinsya, ang bayan ng Albay. Sa bayan na iyon, lumaki ang kanyang ina. Pero nang makapag-asawa ng taga Maynila, ang kanyang ina ay bihira na silang makauwi sa probinsya. Pero kinakailangan nilang umuwi rito noong tumawag ang kanyang lola Nena para ibalita na malala na ang sakit ng kanyang lolo na si Ismael. Nakaratay na ito sa higaan at nabibilang na lamang ang mga araw na ilalagi nito sa mundo. Kaya naman gusto ng lola Nena nila na makasama at makita nila ang kanilang lolo bago ito tuluyang magpaalam sa mundo. Medyo luma na pala itong bahay nila Lola, Nay, komento ni Gracia. Oo, pero matibay pa naman ito. Halika na sa loob at tayo'y hinihintay na ng lola mo. Naroon na sa loob ang mga pinsan mo. Aya sa dalaga ng nanay niya. Medyo may kalakihan ang bahay ng lola at lolo ni Gracia, ngunit gawa ito sa kahoy at medyo may kalumaan na. Sa loob ng bahay ay nakatipon sa sala ang mga kapatid ng ina ni Gracia at ang mga pinsan niya. Nagkukumustahan ang mga ito habang ang mga bata naman ay naglalaro. Tahimik lang na nakamasid sa mga ito si Gracia. Ginabi na sila sa biyahe kaya naman madilim na nang marating nila ang bahay ng kanyang lola. Tahimik lang na nakikinig sa usapan ng lahat si Gracia. Walang ano-ano'y may narinig siyang kaluskos. Nang pakinggang mabuti ng dalaga kung saan nagmumula ang kaluskos, ay dinala siya nito sa silid ng kanyang lolo Ismael. Kumunot ang noo ng dalaga dahil nakaratay na lamang sa higaan ang kanyang lolo. Kaya sino ang gumagawa ng kaluskos sa silid nito? Kung naroon namang lahat sa sala ang lahat ng mga anak nila. Lolo? Lolo Ismael? Tawag ng dalaga sa kanyang lolo. Pagpasok ni Gracia sa silid ay nakita niya ang kanyang lolo Ismael na nakahiga sa katring higaan nito. Kaya lalong nangunot ang noo ng dalaga. Sino ang gumagawa ng kaluskos na tunog na narinig ko kanina lang? Tanong niya sa sarili. Napatingin ang dalaga sa bintana nang biglang sumara ang pinto.
May tao ba dyan? Tanong ni Gracia habang palapit sa bintana. Noong walang sumagot ay binuksan ito ng dalaga at may nakita ito nga papalayong babae na animoy nanggaling sa bahay ng kanyang lolo at lola. Anak, anong ginagawa mo dyan? Bakit mo binuksan ang bintana? Tanong ng ina ng dalaga na si Aling Celia nang makita nito ang anak sa may bintana. Nay, may narinig po kasi akong kaluskos dito sa kwarto ni Lolo. Pero hindi ba po si Lolo hindi na nakakabangon sa kanyang higaan? Kaya ako po ay nagtaka kung sino ang may gawa ng kaluskos. Noong pumasok po ako rito, ay tulog naman po si Lolo. Nakita ko pong sumara itong bintana. Nang tignan ko po may nakita akong likod ng babae na mukhang nanggaling dito sa bahay ng Lolo at Lola. Mahabang kwento ni Gracia sa kanyang ina. Nagulat si Gracia sa naging reaksyon ng kanyang ina. Nanggigilalas ito at mistulang ng hilakbot sa takot. Ikik ang nakita mo, anak. Mabuti na lang at nakita mo. Kung hindi, ay baka kinuha na niya ang iyong lolo. Sabi ng kanyang ina. Ano po yung ik-ik, inay? Nagtatakang tanong ni Gracia sa ina. Halika rito, isarado mo yung bintana. Utos ni Aling Celia sa anak. Tumalima naman si Gracia sa utos ng kanyang ina. Naupo sila sa upuang naroon sa silid ng kanyang lolo Ismael. Makinig ka, anak. Panimula ni Aling Celia. Matamang nakinig naman si Gracia sa kanyang ina. Ang ik-ik mga aswang. Naamoy nila ang mga taong may malubhang karamdaman o malapit ng mamatay. Ang paniniwala dito sa ating baryo, kapag lalaki ang may sakit ay babae ang ik-ik at kapag babae naman ay lalaki ang ik-ik. Ang sabi pa ng matatanda, kapag wala raw bantay ang may sakit ay kukunin nila ito at papalitan. Kaya hindi raw dapat na iniiwan ng walang bantay ang taong may malalang karamdaman o malapit nang mamatay. Mayroon ding nagsasabi sa itsurang tao lang din ang ik-ik. Humahaba ang kanilang dila kapag nambibiktima sila. Mahabang kwento ni Aling Celia sa anak. Ibig po bang sabihin ay ik-ik ang babaeng nakita ko na nanggaling dito sa silid ni Lolo?
Nanlalaki ang mga mata na bulalas ni Gracia matapos marinig ang kwento ng ina. May posibilidad na ikik ngayon, anak. Pero huwag kang mag-alala. Marami naman tayo dito sa bahay ng lola at lolo mo. Kaya mapapalitan tayo sa pagbabantay sa kanya. Tumayo na si Aling Celia para lumabas sa silid ng ama. Kaagad na tumayo rin si Gracia para sumunod sa kanyang ina. Sino po ang magbabantay kay lolo ngayong gabi, Nay? Baka po balikan siya nung ikik na yun na nanggaling dito sa silid niya. Sabi ni Gracia. Huwag kang mag-alala, anak. Hindi na yun babalik dahil nakita mo na siya. Sa ngayon, siguradong babalik siya sa mga susunod na gabi. Sabi naman ng kanyang ina. Ano po ang gagawin natin, Nay? Tanong ni Gracia habang nakasunod sa ina. May kilalang antingero ang lola mo. Magpapatulong tayo sa kanya para magkaroon tayo ng proteksyon sa ikik. Makihalubilo ka muna sa mga pinsan mo. Ayusin ko lang ang silid na tulugan natin, anak. Wika ni Aling Celia sa dalaga. Sige po, nanay. Sabi naman ni Gracia. Sinunod ni Gracia ang sinabi ng ina. Nakihalubilo ito sa mga pinsan niya, pero hindi maalis sa isip ng dalaga ang tungkol sa pinag-usapan nila ng nanay niya. Gusto niya sanang sabihin sa mga pinsan niya ang nakita niya, ngunit ayaw naman niya na matakot ang mga ito. Nang gabing iyon ay ang tiyuhin at ang pinsan niyang lalaki ang nakatoka na magbantay sa lolo nila. Ngunit nag-iinuman naman ang mga ito habang nagbabantay, kaya naman nakatulog ang mga ito sa kalasingan. Mabuti na lamang at nagising si Gracia nang mauhaw ito at hindi na muling dinalaw pa ng antok. Kaya naman naisipan ng dalaga na sumilip sa silid ng Lolo Ismail niya. Malayo pa lang ay nakarinig na ng kaluskos si Gracia. Binuksan niya ng bahagya ang pinto at nakitang natutulog ang kanyang tiyuhin at pinsan na si Ambo. Nang dumako ang tingin niya na sa kanyang Lolo Ismael ay nakita niya na natutulog din ito. Isasara na sana niyang muli ang pinto nang may makita siyang anino. Anino na animoy ahas na parang gumagapang sa katawan ng Lolo Ismail niya.
Nanlaki ang mga mata ng dalaga nang maalala nito ang pinag-usapan ng kanyang ina. Doon niya napagtantong hindi ahas ang animoy gumagapang sa katawan ng lolo niya. Kaya naman dali-dali siyang kumuha ng kutsilyo sa kusina. Saka ito humahangos na bumalik sa kwarto ng kanyang lolo. "Layuan mo ang aking lolo!" Sigaw ni Gracia habang mahigpit ang kapit sa hawak na kutsilyo. Agad na kumalas sa katawan ng kanyang lolo ang mahaba at basang dila ng nilalang na ang pinaniniwalaan nilang isang ik-ik. Nakita ni Gracia na sa ilalim ng katre ng lolo niya nanggaling ang mahabang dila. Nang tingnan niya ang ilalim ng katre, ay may nakita siyang siwang sa sahig. Agad na lumabas ng bahay ang dalaga para tignan ang silong ng bahay ng kanyang lolo at lola. Ngunit bago pa marating ni Gracia ang silong ay may nakita itong babaeng tumakbo na nanggaling sa kanilang silong. Patungo ang babae sa kakahuyan. Likas na matapang si Gracia kaya walang takot na sinundan niya to sa kakahuyan. Ngunit bago siya tuluyang makalayo ay may kamay na pumigil sa kanya. "Huwag mo na siyang sundan, baka mapahamak ka lang." Wika ng tinig ng isang lalaki sa dalaga. Agad na napalingon si Gracia sa lalaking nagsalita. "Sino ka? At anong ginagawa mo rito sa bakuran namin?" Tanong ni Gracia sa lalaki. "Ah, ako si Antonio. Isa akong antingero. Nandito ako para bantayan si Lolo Ismael sa pakiusap ng mga anak niya." Sagot nito sa dalaga. "Ganoon ba? Kung binabantayan mo si Lolo, bakit nakita ko ang dila ng ik-ik na dinidilaan ng katawan niya?" Nagtatakang tanong ni Gracia. "Pasensya na, nagbanyo kasi ako kaya kakabalik ko lang. Pero sa susunod ay sisiguraduhin ko na mahuhuli ko na ang aswang na tinatawag na ik-ik." Sagot ng lalaki. Nag-iwas ito ng tingin sa dalagang kaharap. "Anong nangyayari? Bakit ka nandito sa labas, anak?" Tanong ni Aling Celia sa anak. Hinanap niya ito ng makapa niya na wala ito sa kanyang tabi. Agad na lumapit ang dalaga sa kanyang ina. "Nay, nakita ko pong muli ang ik-ik. Nakita ko na dinidilaan niya ang katawan ni Lolo. Nakita ko na nanggaling ang dila niya sa siwang sa ilalim ng katre ni Lolo. Kaya agad ko siyang sinundan. Pero pinigilan ako nitong nagpakilalang antingero." Wika ni Gracia sabay turo sa binatang si Antonio.
Nandito ka na pala, Antonio. Akala namin bukas pa ang dating mo. Baling dito ni Aling Celia. At saan ba ang iyong tiyo at pinsang si Ambo? Silang nakatoka magbantay sa lolo mo ngayong gabi. Dagdag pa ni Aling Celia. Nakatulog po sa kalasingan, Nay. Sagot ni Gracia sa ina. Ay, kaya naman pala. Pumasok na tayo sa loob. Nakausap ka na ba nila, Antonio? Tanong ni Aling Celia sa binata. Ah, opo Aling Celia. Nakatulog po sila. Medyo napainom po kasi sila nang dumating ako. Umihi lang po ako sandali. Hindi ko naman alam na nasalisihan kaagad ako ng ik-ik na yon. Pero hindi ko na po siya ipinahabol sa anak ninyo. Baka po kasi kung ano pang mangyari sa kanya. Mahabang paliwanag ni Antonio. Ganoon ba? Naku, napakatawag talaga ng anak kong to. Sige na, bumalik ka na sa silid natin. Sige na anak. Wika ni Aling Celia sa anak. Opo, Nay. Ibabalik ko lang sa kusina itong kutsilyo. Sabi naman ni Gracia. Pumasok na ng bahay si Gracia, ganoon din ang kanyang nanay at ang antingerong si Antonio. Sa mga sumunod na gabi ay nagpalitan sila sa pagbabantay sa may sakit na si Lolo Ismael. Kapag gising ang matanda ay nakakausap ito ng kanyang mga anak pati na ng apo. Kahit malala na ang karamdaman nito ay nakakausap pa rin nila ito kahit na papaano. Mula nang gabing makita ni Gracia ang ik-ik ay hindi pa ito muling nagpakita o nagtangkang lapitan ang kanyang Lolo Ismael. Kaya naman, ang paniwala nila ay natakot ito sa antingerong si Antonio. Pero lingid sa kaalaman nila, ang totoong dahilan ay anak pala ng ik-ik si Antonio. Kaya naman, nang pinakiusapan ng anak ay hindi na nito muling ginambala ang matanda.